Magandang araw po. Paano daw ang ginagawa namin kapag maulan ang panahon sa mga kambing namin? So ganito pa rin ang ginagawa natin, pinanatili lamang namin bukas yung kanilang bahayan para kapag tumigil na yung ulan ay nakakalabas sila at kumakain. Mga nagtatanong, paano daw ang pag-aalaga nito? Gaano katagal nga ba magparami din ng kambing? Ang kagandahan naman nito mga kambing ay pwede natin pakawalan dito sa ganitong mga damuhan na parte. Maganda dito sa kambing, meron tayo ditong isang inahin na yan, dalawa ang anak, twins. Sa amin naman, ganito lang ating paraan. Naka free range lamang sila at meron din silang bahayan, umuwi sila. So sa ganitong panahon na medyo may bumubugso yung ulan, so ino-open lang natin yung bahayan nila para pag ganitong medyo maaraw na, no, at walang ulan, ay nakakalabas sila. Yung kambing natin nandun naman. No, so mabilis lamang din itong paramihin sapagkat ang isang inahing kambing, pagsapit ng 8 months old niyan, yan ay pupwede na magbuntis. Tapos 5 buwan naman yan na nagbubuntis bago siya manganak. Tapos naman, iawat niya yung kanyang anak sa loob ng 2 hanggang 3 buwan, no? Kaya talagang maparami natin sa loob ng 2 taon, nasa 3 beses nanganganak ang isang inahing kambing. So mabilis nating maparami. Kung halimbawa, tig-dalawa ang nagiging anak, so maaring magiging 6 na yung magiging anak niya sa loob ng 2 taon. No, ganun kabilis magparami ng kambing. Kapag naman tig-isa, so maaring magkaroon ka rin ng 3 na mga anak niyang kambing sa loob ng 2 taon. Kaya kapag medyo marami, kung meron kang 10 inahing kambing, no, sa loob ng 2 taon ay maaring mag-produce naman sila ng nasa 20 mahigit na mga anak na kambing. No, so yun yung advantage dito sa pag-alaga ng kambing. At ito naman, mas mabilis silang maparami compared sa baka. Sapagkat ang baka, may baka rin tayo dyan, medyo matagal na nagbuntis ang isang baka, no? Kung ano, nasa mga 9 months yata, kung di ako nagkakamali. Habang itong kambing 5 months lang, kaya talagang mapaparami natin. At ang advantage din nito, i-compare natin doon sa mga baboy, hindi na natin kailangan pang gumastos ng feeds, no? Sapagkat ang mga kambing natin ay dito lamang sa mga damo ay solve na solve na sila, sapagkat ito yung pinaka main na kinakain nitong ating mga kambing, no, yung mga damo lang, no? Importante may mapagkuhanan or may mapagpastulan tayo, no? Actually pwede rin tayo magtanim. Halimbawa, meron tayong area, pwede tayo magtanim ng mulberry, pwede rin tayo magtanim ng mga ipil-ipil, sapagkat yan din ay kinakain ng kambing. Pero ang main na pakain sa kanila talaga damo, no? Kaya pwede rin tayo magtanim ng mga damo katulad ng napier grass. At kapag ka may area tayo, halimbawa, dito sa amin, niyugan ang pinaka-main na produkto dito. So, sa ilalim ng niyugan, eto, nilalagyan din natin ng hayop para double purpose yung area. Hindi lamang tayo nag-aantay dun sa produkto mula sa niyog, kundi meron din tayong mga alaga sa ilalim. No? Actually, bukod dito sa kambing, meron din tayong mga manok, may mga pabo tayo, ayun, mga baka, at may mga baboy tayo. Iba-ibang alaga ang meron tayo dito. So sa ngayon, pumupunta na yung mga kambing namin doon. Actually, may mga tanim tayong kasaba dyan. Minsan kumakain ng mga kasaba din yung kambing natin dyan.
No, tapos yung mga dahon lang naman, no. At ang mahalaga naman is naka free range. So hindi naman purong kasaba lamang yung kinakain nila sapagkat marami din namang damo na maaari nilang kainin, no. So ang mahalaga lamang din, isa sa kailangan natin na bantayan ay dapat yung mga kambing natin meron silang bahayan, meron silang matutuluyan, lalo na kapag ka maulan, makakauwi sila agad dun sa bahay nila, at kapag naman sa gabi, umuwi din yan sila doon, doon sila natutulog, no, yung may bubong, sapagkat mahina sila pagdating sa ulan or sa lamig, no. Kaya kailangan meron din tayong espasyo na mapag-uuwian ng kambing natin. So iba-iba rin naman ang pamamaraan ng pag-aalaga nito. Dito sa amin, eh, ganito lamang, pinapakawalan natin nung una, nung ilan pa lamang ang kambing namin, nakatali lang to, eh, pinapastol natin, tinatali natin sa ilalim ng mga puno. Pero habang tumatagal, eh, since marami na sila, so talagang matrabaho na masyado kung nakatali pa silang isa-isa. Kung kaya't ganito na lamang ginagawa natin, pinapakawalan, tapos tuwing hapon naman ay umuwi sila ng kusa. May iba naman, pinapastol lamang nila ng ilang oras dito sa ganito pastulan, binabantayan, tapos pinapauwi din agad, no? Pero itong amin, since dito naman ay wala naman silang masisirang pananim ng iba, no? Kasi mga pananim lang din naman namin yung mga nakatanim dito, halimbawa yung mga kasaba. So okay lang na nandito sila buong maghapon, no? Kusa naman silang nauwi doon sa kanilang bahayan. So ibang kambing nawala na, nandun na sa ilalim ng mga kasaba, no, pumunta. Ito na lamang yung mga naiwan, no? So ayan, may mga lalaking kambing din ito. Actually, itong kambing natin may mga laylay na ang tenga kasi meron din ditong pang-upgrade natin. Yung pinakabarako namin, ito, no? Kung halimbawa maliliit yung kambing natin, mga native, maganda mag-upgrade tayo yung alagaan nating barako naman na pampalahi, yung medyo malaki-laki na rin, no? Para yung magiging anak nila ay sulit din na medyo malaki na rin yung meat na maaari nating makuha doon sa ating mga inalagaan, maaari nating maibenta ng medyo mahal-mahal na rin kasi medyo mabigat na, no? Ang pagbenta naman ng kambing per kilo, usual dito sa amin sa ngayon ay nasa 300 per kilo yung live weight, no? Kaya talagang sulit na sulit na rin alagaan at hindi ka ma-scam, no? Kumbaga <laughs> hindi ka madala doon sa sobrang murang bili kasi per kilo naman yung bilihan doon sa mga kambing natin, no? So usually naman nasa meron ditong 10 kilo, may 20 kilos, no? At sa ganito kalaki, siguro nasa 40 kilos na yung ganyan kalaki, no? Itong ating barako. So talaga nga namang kahit paano, eh, mabubuhay tayo dito sa mga alaga nating kambing. Ang maganda dito, para naman ay masulit, ay maganda maraming inahing kambing, no? Damihan natin yung inahing kambing natin, nang sa gayon ay marami din tayong ma-harvest at magiging sulit din lalo yung ating pag-alaga ng hayop sa bukid. Kasi kung konti lang, medyo matagal din dumami, <clears throat> no? Pero kung medyo matagal din dumami, pero kapag ka naman yung kambing natin ay maraming inahin, eh, kahit papano sa medyo maiksi na panahon, eh, dadami din yan, no? Kasi tulad na nabanggit natin kanina, kung meron kang 10 inahin, eh, nanganganak din yan ng 20 sa loob ng 2 taon o mahigit, no? Kasi may nanganak na isa, may nanganak din ng tig dalawa, no? Kasi sa loob ng Isang taon ay 2 taon ay tatlong beses nanganak ang isang inahin. O nasa 30 nga pala. Kung 10 inahin, meron kang 30 anak kung tig isa lamang yung anak. Eh, kung tig dalawa pa yung iba. So mahigit pa sa 30 ang usual na magiging kambing mo sa loob lamang ng 2 taon, no? Kung meron kang 10 inahin. So ganun yung kagandahan dito sa kambing. At magandang investment din ito, lalo na kung maraming damo sa lugar natin para meron tayong source of income din, no, bukod doon sa mga produkto natin existing. At dito sa kambing, marami din tayong pagpipilian. No, hindi lamang pang meat, may mga klase din ng kambing na malakas mag-produce ng gatas. Yun yung mga kambing na Anglo-Nubian, merong Alpine, Saanen, no, at marami pang mga breeds din ng kambing. Tapos meron ding malalaking lahi ng kambing na mga Boer. So yung mga Anglo-Nubian, yan pang meat yan or pang meat type. Milk and meat yan, no, dual type ang Anglo-Nubian, no? Kaya marami pa tayong pwedeng tunguhin pagdating dito sa pag-alaga ng kambing. Hindi lamang tayo nakapokus doon sa pag-alaga ng mga native. Kasi po pwede din tayo mag-alaga ng mga hybrid na mga kambing at mas mahal pa. No, sa iba nga, ang pinaka main business nila ay nagbebenta sila ng mga pampalahi, yung mga malalaking lahi. Yung iba, mga pure breed na, mga full-blooded na mga kambing na medyo may kamahalan, hindi lang medyo, kundi talagang merong mas mahal. No, meron nga umaabot sa daan-daang libo ang presyo ng isang kambing lamang. So ganun ka mahal, lalo na yung mga hybrid na galing sa ibang bansa, mga imported na mga lahi ng mga kambing. Pero kapag nag-umpisa pa lang tayo, para sa akin, mas best pa rin na doon muna tayo sa mga native or upgraded, no? At aralin muna natin na maigi yung pag-aalaga ng kambing bago tayo mag-alaga ng mamahalin. Kasi nga, kapag ka naman namatay ng kambing, kung ganoon kamahal yung ating puhunan, ay sobrang sayang naman, no? Kaya aralin muna natin at huwag tayong manghinayang doon sa panahon na gusto natin agad-agad kasi minsan nalulugi rin tayo kapag biglaan yung pagpasok natin doon sa malakihang puhunan, no? Kaya mag-invest tayo, hindi lamang ito pang madalian, no? Kailangan tingnan natin dito is yung pangmatagalan, no? Para naman ay talagang mapag-aralan din natin muna maigi at dumaan tayo sa proseso, no, na kinikilatis muna natin maigi yung pag-alaga ng kambing kung talaga bang para sa atin at kung talaga bang may market din doon sa area natin, no, bago natin ito tunguhin. So ayun yung aking mai-advise din, mai-share patungkol dito sa pag-alaga namin ng mga kambing. So nandito, naka free range lamang yung mga kambing natin. So yan, may mga baka rin tayo dyan nakatali, no, yan medyo matagal dumami ang baka, no, tapos dito may kalabaw rin tayo. Kita ko lang sa inyo itong aming bagong panganak na kalabaw. No, so, ang maganda naman dito sa kalabaw, ito yung nagiging katuwang namin dito sa bukid pagdating sa mga gawain. Kasi kapag nag-aararo tayo or humihila ito noong kangga o kurmata, yung mga digulong na nihila nila para pag naghakot tayo ng mga kagamitan mula doon sa bandang baba o naghakot tayo ng mga papakain ng baboy. So itong kalabaw naman ay malaking tulong. So ayan oh, cute na kalabaw.
Ito yung anak niya. Napaka-cute ng kanyang anak. Kakapanganak lang nito. Kung hindi ako nagkakamali ay kahapon. No, itong kalalabaw naman, ang kahinaan nito yung init. No, kaya kailangan may lubluban din sila. At gusto nito lamig. No, so ayan, ang cute ng kalabaw. No, so ayan yung ating update mula dito sa bukid. At muli po, yung mga kambing natin ay wala na dyan. Oh, malayo na yung nararating nila. So yan naman yung mga tanim na kasaba para sa mga alagang baboy. No, at so ayan pa. So ayan, marami pa tayong video na i-upload patungkol sa lahat ng mga inalagaan naming hayop dito. At may mga na-upload din tayo. Subscribe lamang kayo dito sa ating channel para sa marami pang updates. At muli po, maraming maraming salamat po.